Pinagkaguluhan na naman isda ni Brad.
370. Nandiyan, Toy.
470, kulang.
250, ma'am.
480.
Ano na, ma'am? 545. Ma'am? Dati 140, sobra dito. 140.
140 plus.
250. 250. Sa kilo tayo sakto, ah. Doble din ang kalatan. Sige, sige, labas ka pa. Yan ka dito, ma'am. Galunggong. Sige, ma'am, na wala sila.
Sige, sa kilo, lo?
Ano sila mo?
Dito pa rin yan sa tapat ng Fairway, Abra Fairway. Caltex Gas Station.
Duwa talaga, mama, eh. Oh. 2 kilo na siya. Okay, 545 yan, ay. 1,045.
Di lang, di lang.
Pinagkaguluhan isda ni Brad.
Buti na lang, dito si Kendrick. Ano ba? Ito.
Daming galunggong na maliliit, guys.
Ma'am, meron niyo po si ma'am.
Pusit kalawang, tsaka pusit na puti.
Talangka, hipon, tapos yung malaga, guys. Tsaka yung malaking isda. Yan, agad natin, dakkel nga.
Talo ko ito.
Talakitok. Talakitok daw yan, guys, oh, malaki. Mga mahigit 2 feet ang haba niya, guys. Tapos ang lapad niya, mga kukulang 1 feet. Yan, pinagkaguluhan yung paninda ni JB, guys. Along highway ito, guys. Kaya tumitigil na lang yung mga mamimili ni JB. Ayan. Boundary na, Brad.
195.
Brad, boundary na.
Wala pa.
Wala pa.
Kulang pa yun. Marami pa.
Marami pang ibebenta.
Konti na lang yung pusit doon to.
Dami, guys, oh. Yan, oh. Yan, mga rest back niya. Styrofoam. Isang sasakyan na ano, Exceed. L3 Exceed.
Tao.
Ha?
Tao. Kala mo palengke.
Ha?
Kala mo palengke.
Daming tao, kala mo palengke. Oh, shout out ka lang, Aaron.
Shout out.
Dami, mga anak lang ni JB, mga kasama niya, guys. Yan, hanggang dito na lang. And pa-subscribe naman dyan, guys. Hanggang dito na lang. And salamat sa panonood. Caltex Gasoline Station. Paninda ni JB.